What's up, guys? So, ang topic natin ngayon ay iba't ibang uri ng kaklase. At sana hindi rin ito mapanood ng kaklase ko. So, wag na natin patagalin to. Impusyahan na natin. Ang pinakauna natin dyan ay yung president. Yung tipong unting galaw mo lang, ililista ka na agad. La, ba't nalista agad ako? Ingay mo kaya? O, di ba? Halatang ganun na ganun talaga yung kaklase ko, no? At ang susunod natin dyan ay si Boy Iyak. Yung tipong kunting galaw mo lang sa kanya, kunting lista pa lang sa kanya, umiiyak agad. Kahit ang kulit naman niya. Hoy, patapon nga nito.
Ba't ka naninigaw? Di ka naman na ano eh.
O, di ba? At ang susunod natin dyan ay si Boy Sumbongero. Yung tipo, may kinikwento ka lang doon sa kasamahan mo, sinusumbong agad sa teacher. Ace, punta ka dito, may sasabihin ako sa'yo. Sir, oh, ang daldal ni, ni Rein. O, diba? So, dito na nagtatapos yung video. Pasensya na kung maikli. Yun lang, bye-bye!